Ayan mga master, yung ating may magong. Kita nyo, lugon na mga master. Nangulot pa yung mga <laughs> balahibo. Sobrang amo niyan, master. Tingnan nyo yung ano niyan, yung ay nawala na yung itim niya sa tinga. Sobrang itim niyan. Mawawala pala. Oh, madilim na. Kulay buyugin na mga master si Magong. Yung tahid niya mga master, oh, sobrang bata pa yan. Dahil nahuli yan is sobrang bata pa. Tatlo na ang huli niyan mga master. Yan. Bababa na. Sobrang amo niyan. Ah. Magong. Magong, magong, magong. Tatlo ang huli niyan. Pagka ano yan nahuli. February. February nahuli ko yan. Tsaka nakatatlo noong Abril. Yes.